tabang tabang namin sa Bilyo del Rio Ono oh Bakayan, Cebu grabing saka sa tubig mamalihog ko contact need me rescue asap need me speedboat for rescue kay grabing taasan na sa tubig guys daming mga gagmayang bata kinahanglan dyan mig tabang palihog ko sa mga nakakita please Naami sa Villa del Rio Uno, Bakayan, Cebu City. Makita rin sa maps, mamalihog ko. Tabang, Senog Tabang, Asap, if possible. Pinami, e duha kagag may bata, diri. Mamalihog ko. Mamalihog ko. Share. Huwag pahibaw sa mga tao nga pwede na mo na i ni Dana lang oh kinahanglan kinahang, may kinahang og bisan unsa nga tao palihog palihog ko padamu tabang diri pag mo tabang diri please pa, Nanuan can reach us kuya punta ko emergency pa pwede pa apat tapang ni Derek Dapita Villa Azalea kutkut liluan please please guys tapang na na sa ulo sakto na ni big grabe, grabe ka ba pamping kanan sa kabuot niya grabe yung ni bagyo ha labaw bas udit eh nang balay oh masakyan na sa atpang nadaba ka